Ah, ang ganda rito oh. Oh. Ah, ang ganda. Ay no, para na rin akong nasa Bicol nito oh. Ang ganda. Welcome back mga boss. Isang magandang umaga sa inyo. Umaga pa ba? 9:40 na pala. Hindi na ulit tayo magbo-voice over mga boss dahil meron na ulit tayong mic eh, no, sa ating camera. Dumating na yung ating order eh, no. At magra-rides tayo ngayon mga boss. Meron tayong pupuntahan sa Lucena. Meron tayong dadalawin dun sa Lucena eh, no. At tamang-tama, dumating yung ating mic, kaya ayun, may magagamit tayo. Inantay ko talaga yung mic na dumating para may magamit tayo at hindi tayo magbo-voice over pagka ano, i-edit na natin itong video. Hindi ko kasama si Mrs. ngayon dahil magsusundo pa siya sa aming uniko iho. At mamaya pa 11:30 siya lalabas, no? Diyan, no, sa school na yan. Diyan siya nag-aaral eh, no. May dadalawin tayo dun sa Lucena mga boss eh, no? Kaya tayo pupunta. Nung hindi pa ako nagba-vlog mga boss, nung panahon ng pandemic, meron lang akong kunting kwento sa inyo. Meron akong naihatid doon na isang lalaki na naglakad galing sa may ano, sa may Balintawak ata yon kung hindi ako nagkakamali. Balintawak, Manila, sa may bandang Quezon City ata yan, nakakasakop doon sa Balintawak eh, no. Naglakad siya papunta ng Lucena dahil uwi daw siya doon sa tita niya dahil natanggal siya sa trabaho eh, no. Ang problema noon, nung time na yon, wala pang biyahe. Kaya naglakad siya. At swerte naman na namalengke ata ako doon o galing ako ng Tanauan, hindi ko na matandaan, medyo matagal-tagal na rin kasi. Nahingian niya ako ng ano, nahingian niya ako ng tulong o barya. Lumapit siya sa akin eh, no? Diyan sa may bandang Santo Tomas. Sabi niya, kuya, baka pwede po makahingi ng konting barya, pantawid gutom lang. Eh tiningnan ko naman siya, okay naman yung suot niya, hindi naman siya madungis. Ano naman, may dala lang siyang bag tsaka cellphone. Sabi ko, anong nangyari, bakit ganon? Sabi niya, maglalakad daw siya papunta ng Lucena. Sabi ko, bakit kako? Sabi niya, natanggal nga daw siya sa trabaho at Wala daw siyang masakyan dahil nung time na yun wala talagang sasakyan pa, hindi pa ano yung public transport eh, no? Kaya lalakarin na lang daw niya. Tamang-tama naman nung time na yun eh, no? Wala akong ginagawa at pauwi na rin ako noon. Umuulan pa noon, basang-basa na siya. Sabi ko, anhin mo ba yung pera? Sabi niya, pangtawid gutom lang daw, nang makarating lang daw siya doon sa pupuntahan niya. Eh sabi ko, eh kung ihatid kita doon sa Lucena, okay lang ba sa'yo? Sabi niya, okay lang, mas maganda daw kung ganon. At natsyempo naman no, na wala akong lakad talaga. At parang tingin ko naman ay nagsasabi siya ng totoo sa akin. Sabi ko sa kanya, kung nagsasabi ka talaga ng totoo na yan ang ano mo, pwede kitang ihatid papuntang Lucena kung gusto mo. At yun, nagulat siya, baka nagbibiro daw ako. Sabi ko, hindi ako nagbibiro at talagang ihatid kita kung sakaling gusto mo at kung totoo yung sinasabi mo na sa Lucena ka talaga pupunta. Kasi marami ngayon yung mga ganyan, marami na ngayon yung mga ganyan na kunya-kunyari, pamasahe, ganyan, dahil may pupuntahan. Marami na ako na-encounter na ganyan, eh, no? Pero hindi naman, ano lang talaga nila, yung balang hanap buhay na talaga nila. Sabi ko, sige, tara, sumama ka sa akin papunta doon sa amin at tayo ay magbibihis, pabihisin kita at para makaano ka, basang-basa siya eh. Pati yung mga damit niya sa bag ay basang-basa din. Sabi ko kako, baka lamigin ka kako sa biyahe. Kaya yun, umuwi muna kami ng bahay. At yun, nakita ngayon ng aking asawa, eh, no? At yung mga tropa ko dyan, nakita din nila yun. Wala lang akong picture noon sa kanya kasi una, hindi pa rin ako nagba-vlog nung time na yon, wala pa akong YouTube channel. At siguro kung may YouTube channel ako noon, baka na-vlog ko rin yun. Pero nung time na yon wala pa. Hindi pa ako marunong mag-edit. Hindi, wala pa talaga, as in wala pa. Wala pa akong YouTube channel. Siguro kung meron, na-upload ko rin yun, eh, no? Kaya yun, naihatid ko siya sa Lucena at yun, nagulat nga yung kanyang mga kaanak doon. Sabi ng mga kanyang mga kaanak at mabuti na lang daw at naihatid natin siya, eh, no? Eh, yun, kaya yung dadalawin natin ngayon, ano, siya, yung dadalawin natin. Baka sakali na nandun pa siya, eh, no? At sana matandaan ko pa yung lugar na pinaghatiran ko sa kanya. Kasi medyo matagal na yon at hindi ko na rin sigurado kung <laughs> matutunton ko pa. Pero yung alam ko, Sa pagdating doon sa Lucena, meron kaming isang kantong nilikuan doon at ang bahay nila, ang katabi ay simbahan ng iglesia, no? Iglesia na Cristo. Kaya ayon, yun yung pupuntahan natin, kamustahin natin siya, no? Kaya ayun, samahan nyo ako mga boss at sana ligtas yung ating biyahe ngayon at walang maging aberya sa ating pagdalaw sa ating isang tropa, no? Kaya ayun, hindi na pala tayo gumamit ng Google Maps mga boss, no? Dahil kabisado naman natin tong papuntahan natin na kalsada, yung dadaanan natin. Medyo pailang beses ko nang pabalik-balik dito kaya alam ko na to, no? Hindi na tayo nagtatanong kay Google Maps. Malapit na yung ating gas maubos. Dito tayo sa gas station na to, sa Uno, dahil medyo mas mura dito kaysa sa iba, no? Yan. Ah ba, 64 na rin pala dito.
Okay.
Unleaded kaya. Full tank. Yun. Medyo malaki yung full tank natin, you know, dahil medyo mahal na yung full tank natin, gawa ng mahal na rin yung gas. Pero ito, kaya na tong bumalik mga boss. Simula rito sa may unahan ng konti ng Los Baños. Hindi ko alam kung anong ano to, ba-iba ang tawag dito sa lugar na ito. Tapos papuntang Lucena, balikan na to papunta sa Lucena, pabalik sa atin sa Calamba. 280. Sobra-sobra na to mga boss. Pero kung lalagpas pa tayo, meron pa tayong ibang pupuntahan dun sa Lucena at lalagpas pa tayo dun sa ano natin, baka kulangin din. Ayun mga boss, 1 hour na tayong nagbibiyahe, ano, ayun, oh, 10:38, umalis tayo sa bahay ay 9:38. At nandito na tayo ngayon sa may Calauan, Laguna, ano. Ayun, oh, may malaking pinya na yan. Yan.
At medyo matagal yung biyahe natin dahil mabagal lang yung takbo natin bago ano pa tayo, matraffic pa. Kaya medyo matagal-tagal tayo nakalusot dito sa ano na to. Pero bago lahat, inom muna tayo ng pampalamig.
Yeah, boy.
Magkano dito, te?
May 15, may 20.
15 lang.
Nagtitinda na nga ako ng sigarilyo. Mabenta ako sigarilyo.
Yun, pahinga muna tayo mga boss. Sobrang init. Sumasakit yung ulo ko sa init mga boss. At lumagpas tayo kasi dun sa ano, kaya tayo nagpahinga na rin. Kasi lumagpas tayo dun sa plano nating daanan sa bypass road ng Candelaria ba to? Yung sunod sa Tiaong. Kaya yun, babalik tayo dun. Yan lang naman sa unahan. Diyan sa mga siguro mga 50 meters lang yung inilagpas natin, you know? Dahil hindi ko masyadong napansin na yun na pala yun. Yun. Pero babalik tayo mamaya para doon tayo dumaan para mas ano nyo rin yung bypass road ng Candelaria, you know? Yan. Yun mga boss, you know? Nag-Google Maps na tayo. At humingi na tayo ng tulong kay Google Maps. Dito tayo dadaan sa iba. Sa ibang way tayo dadaan mga boss. Ayun, oh. Yan. Punta tayo ng dadaan tayo dito, dyan. Babalik tayo ng konti doon. Kasi lumagpas nga tayo. Babalik tayo konti, tapos yan. Dadaan tayo dyan sa Candelaria Bypass Road. Tapos yan, papasok tayo dito sa daan na yan sa Rosario San Juan Candelaria Road. Tapos dito tayo dadaan para madaanan natin tong tabing dagat nila ay no. Yung Candelaria ay Sariaya Beach Resort. Tapos dito na rin tayo didiretso papuntang Lucena. Ayan mga boss. Yan. Kita niyo yan? Tara, gawin natin yan mga boss para maiba naman yung daan.
Yan, ito yung daan papunta dun sa bypass road ng Candelaria. Yan. Nakadaan na ako dati dito nung pumunta ako ng Mindanao at pabalik. Dito rin ako dumaan. At maganda to, walang traffic talaga, as in wala. Talagang bibihira yung sasakyan at malawak. At napakaganda ng kalsada, eh, no? Hindi ko alam kung bago ba to o matagal na, pero basta masasabi ko, maganda yung kalsada rito. Kaya yun, tara! Isa to sa pwede nyong daanan para makaiwas kayo dyan sa volume ng traffic dyan sa pinaka highway. Dahil kapag dyan ka dadaan sa highway, dadaan ka ng bayan ng Candelaria. At the same time, dadaan ka rin ng Sariaya. Kaya yun, medyo matatraffic ka talaga dyan, lalo kung makakasabay mo yung mga ganyang kalalaki sasakyan. Pero dito, meron man pero pailan-ilan lang. Hindi talaga halos lahat. Kasi ito, bibihira pa lang yung dumadaan dito kasi hindi naman to yung nakasanayan nilang ruta. Ang nakasanayan talaga nila, lalo yung mga papuntang Bicol, Visayas, ay doon talaga sa pinaka highway. Hindi nila alam to. Ayun o, aba, maganda ng view. Ayun o, lawak ng palayan mga boss oh. Oh. Yan, isa yan sa mga makikita mo rito. Yan, yung mga sagingan na yan oh. Palayan, may sagingan. Yan lang yung kinaganda dito sa probinsya mga boss. Napakaganda ng mga views nila, you know. Pag sa mga taga-probinsya, normal na sa kanila yan, yung mga ganyan, you know. Normal na sa kanila yung mga ganyang views. Kaya pero para sa atin, nabibihira tayong nakakita ng mga ganyang views. Para sa atin ay napakaganda pa yan. Ay no, may club pa dito. Tiningnan ko sa mapa mga boss, you know, ayan oh. Yung dito banda ay ano na, dagat na, yung dito sa may bandang kanan natin. At yan oh, hindi lang tayo pwedeng pumasok doon. At wala rin tayong makitang papunta doon, you know, na daan.
Yan. Puro nyugan. Kapag umuwi ako papunta sa amin mga boss, yung sa pumunta sa Surigao na nagmumotor lang ako. Pang-apat na uwi ko na ata o pangatlo. Pangatlo, oh, kung hindi ako nagkakamali. Ganito rin yung mga dinadaanan, mga ganitong klase ding mga view, yung mga damo, mga ganyan. Basta yung ganito rin, may mga palay. Yan, ano kaya yan? Parang may resort dyan, ano. Punta Bridge. Ayan, may mga ano, may mga resorts na dito, beach resort, ayun oh. Kasi nga yun dito sa bandang kanan natin ay resort yan, ay dagat na yan. Oh. Ayan oh, may mga ano pa. Yun oh. Probinsyang probinsya. May baka.
2 hours later.
Kain muna tayo mga boss. Tapos kumain, bakbak na naman. Ay, masarap ang himagas mga boss pagkatapos kumain, no? Yan, sa mga legend, alam nyo na yan. <laughs> Kung ano yan, yung mga nakatayo dyan, ano? Ayan, oh. Sa baba, oh. Yan. Yan ang mga legend lang nakakaalam yan mga boss. Yan ang buko. Yan, hindi ko na alam tong lugar na to mga boss, ano? Hindi ko na kabisado to. At nagbabase na lang tayo dyan sa ating Google Maps. Kaya Google Maps, huwag mo naman akong iligaw dahil solo lang <laughs> ako. Magpakatino ka muna ngayon ha.
Parang maganda manirahan dito. Ayan oh. Palayan, halawak ng palayan. Parang sa probinsya lang din namin. Hindi nalalayo tong lugar na to sa probinsya namin. Ah, lakas ng hangin. Ah, ang ganda rito oh. Oh. Ah, ganda. Maganda rin yung kalsada nila, hindi malubak. Kahit medyo one lane lang. Ah, okay naman, hindi naman siya malubak eh, no. At napakapatag. Yun yung isa sa maganda. You know, wala rin namang masyadong traffic. Normal lang yun na medyo hindi ganun kabilis yung mga sasakyan dahil maliit yung kalsada nila, you know. Pagdating dito medyo malaki-laki na. Ay no, para na rin akong nasa Bicol nito. Ang ganda. Oh, yan, ganyan oh. Parang nasa probinsya na namin yung ganyan, oh. Yan, para na rin akong umuwi ng probinsya, you know. Sarap sa pakiramdam pagka nakakita ka ng ganito mga boss. Ano? Woo! Sana balang araw makauwi na rin ako ng lugar namin at hindi na ako babalik pa dito sa Laguna o dito sa, hindi na ako babalik pa para makipagsapalaran pa ulit dito. You know.
2 hours later.
Yun mga boss, pauwi na tayo eh, no. Hindi na tayo nakapag-vlog kanina doon sa ano kasi nalubat na yung ating camera pala, hindi ko alam eh, no. Lubat na pala. At hinanap ko doon kanina yung bahay na sa lalaking hinatid ko doon sa Lucena. At hindi ko na nakita mga boss, siguro nandun lang yon, may mga pagbabago lang kasi na ano, 3 years na rin kasi yung nakalipas nun, yung mga magtatatlong taon na. Kaya yun, hindi ko na siya nakita ano. Pero okay lang, at least nakagala naman tayo. At yun naman yung purpose natin ngayon, kaya tayo umalis, kaya para makagala. Kaya ngayon, pauwi na tayo mga boss. Nagpahinga lang ako dito. Dito sa bypass road ng Candelaria. Yan. Ako sa lilim. Ang ganda ng daan dito mga boss.
Yun o. Ang luwag mga boss ng daan dito. Kahit medyo madami-dami yung sasakyan na dumadaan, pero hindi pa rin siya traffic kasi sobrang luwag. Yun mga boss, maraming salamat sa pagsama, you know? At sa mga hindi pa nakasubscribe mga boss, mag-subscribe na kayo para ma-update kayo sa lahat ng ating video mga boss. At yun, maraming salamat sa inyo.